Yun mga Abel, good afternoon, good afternoon, good afternoon sa inyo. Pasensya na kayo kanina at hindi tayo nakapag-intro, pero nakapag-abang tayo. Uh, medyo ano lang tayo, kasi pagdating natin, nagtimpla agad tayo ng ihi ng palakang may kulugo. Then, pag-upo natin, mga segundo lang, dumating na yung ibon natin, kaya hindi tayo nakapag uh, intro kanina. Then, kanina meron din tayong inabangan sa pare, first training ng Concepcion Tarlac, maaga rin umuwi ibon natin. Uh, bale, ang sinakay nga natin is si Peter B at sa si yung anak ni Pandora mga Abel. Dito nga tayong init, sobra. Kasi nakakain ko lang eh. <laughs> Yun, may dumaan pang helicopter. Yun. Ah, uh, pinawalan kanina yung pare mga six twelve sa Concepcion Tarlac. Maaga dumating ibon natin, mga six fifty siguro. Pagtingin ko, nasa loob na ng loop natin eh. Kasi nagtitimpla ako nung ano natin eh, uh, mamihan natin. Then yung isa naman, sabi ng anak ko, mga seven ten, nandiyan na sa landing board. Siya na lang nagpapasok. Then kanina nga, uh, ang speed natin, uh, ano bang oras pinakawalan sa Tanay, Tanay Rizal kanina? Ah, pinakawalan pala yung ibon natin sa Tanay Rizal ng seven seventeen ng umaga. So yun nga, medyo matagal bumaba yung ibon natin na si Banlon. So ito, papakita ko sa inyo yung video natin kanina. Ito. Yan, mga Abel, meron nang dumating tayo, isang ibon. Ay, pang bumaba! Ronda ng ronda! Parang bumaba. Ayan, nasundan na siya na nasundan na ibang ibon natin, mga Abel. Kuha tayo ng isang ibon. Saan yun? Nasaan yun? Nasaan yun? Nasaan yun? Nasaan yun? Nasaan yun? Ay, sayang yung oras. Sayang yung segundo. Nagronda na nagronda ibon natin, mga Abel. Sayang. Nagronda yung mga ibon natin, dalawa. Magkasunod. Ayun o, yung dalawa. O yung dalawa oh. Dalawang magkasunod na ano eh. Diyos ko, ronda ng ronda ang ibon natin. Ay nako, ano ba yan? Ba't ang lakas ng ibon natin?
Ayaw bumaba mga kabel. Oh, yun na, patay na. Meron ng dalawa. Aray ko. Diyos ko, ang aga nila pero ayaw agad bumaba. Malakas pa sila mga kabel. Masyadong malakas sila. Para silang ano. Ano ba yan? Ayaw kagad bumaba. Pasok, pasok, pasok. Yung mag-asawa to eh. Pasok, pasok, pasok na, pasok na, pasok na. Uy, pasok. Ay, nako. Diyos ko. Clock muna natin mga kabel, no? So yun mga kabel, naklak na natin yung ibon natin na si uh, Banlun. one thousand fifty-one yung speed niya. Ah, uh, bale, anong nangyari, nauna itong dumating. Tatlong ikot, tapos biglang dumating yung kanyang pinaparisa na si Peter Bihen. Ayan, mga kabel, oh. Sayang. Ang aga sana ito, hindi agad bumaba. Ano ba yan? So, hindi naman natin masasabi kung ano, basta maganda lang yung speed ng ibon. So, syempre, uh, kung mabilis yan, sigurado mayroong mas mabilis dyan, mga abel. Eh, one thousand fifty-one lang speed, sigurado meron yan na siguro ang speed ng kalaban, siguro merong speed ng one one. Tanay Rizal na tayo, mga abel, ha. So, panabay nga sila. Eto lang nauna, tas sabay lang silang dumating. O, bumagsak dito sa loop natin. Pero ito sayang to, ang aga pa naman, no. Sayang. Kulit. Ang kulit ng ibon natin. So, ayan, napanood ninyo yung ating, ano, yung video natin kanina.
Nya mga abel, mga abel.
Ah, ang hindi lang talaga natin nabantayan is ito. Itong si Palawi. So, itong si, ano yun, napaka-violente ninyong dalawa. Oh, napaka-violente. Super. Anong gusto nyo? Ha? Pakulong ko na kayo. <laughs> Ang violente ninyong dalawa, oh. So, yun nga, mga abel, ah, kanina, maaga sana tong umuwi. O, maaga sana tong dumating. Kaso, ayaw lang talagang bumaba kanina. Kaya medyo naiinis na ako kanina. Ayaw talagang bumaba. So, hindi pa tayo nagbibigay sa kanya ng supplement. Mm. Yun nga lang, ah, ibig sabihin, hindi pa ako nag-o-oral. So, ibig, ibig sabihin, hindi pa tayo nag-o-oral. Ang ginagawa lang natin is nagmimix lang tayo ng powder sa patuka. Yun pa lang ang binibigay natin mga abel. Kasi nga, pinaparisan ni Banlun seventy-three si Peter Bihen. Yan. Ito, to, to, si Lady Victoria. Yan. Kaya siguro, inintay niya pang dumating si Lady Victoria bago siya bumaba. Yan. So, yun nga. Ito kanina, hindi ko nabantayan dahil paalis na ako. Sabi ng anak ko, nanunuka na raw dito sa baba. Hmm. Pinapasok na lang ng anak ko kanina to.
Kasi pagkatapos kong mag-clock, syempre, kailangan ko tumulong dun sa asawa ko kasi pag linggo kasi, uh, maraming tao dun sa pwesto namin. Then, kanina nga is, ang unang dumating natin, na antabayanan ko pa to, mga, siguro mga six fifty nandito na sa loob, namamara ko tong si ano, sino to? Ayan yun, namamara ko to, namamara ko tong si Litar. So ngayon, akala ko bakit maingay, yung pala, ito na pala yung ibon natin na dumating, si Peter C. Then, ito daw, mga seven ten, dumating, tong isang to, si Pandora. So ngayon sabi ko, ayos, maaga umuwi yung ibon natin. Ito hindi ko na naabangan kasi nakaalis na ako eh. Pala ito lang yung naabangan natin eh. Nakita ko lang dumating na sa loob. Nasa loob na pala. Nagtitimpla kasi ako ng mamihan doon, yung mga panimpla natin. So yun nga, uh, ang speed natin kanina is one thousand fifty-one. So not bad naman, maaga pa rin. Pero sayang, siguro. So kung bumaba ka agad to, sigurado malamang nasa kulang-kulang one thousand, one one pa yung speed nito, one thousand ninety o mga eksaktong one one. Kasi ang tagal bumaba talaga mga Abel. Alam nyo naman, malapit pa lang Tanay Rizal. So segundo is importante sa mga klaing natin. Importante pagka um, segundo lang ang nawala sa atin, yung speed natin mababang mababa na mga Abel. Kaya importante sa atin yung pag malapit pa lang. Sa bagay, five laps yan. Pero iba pa rin yung nakakauna. Pag nakauna ka sa first lap, second lap, ah, uh, magpapauwi ka na na ng uwing pogi na lang yung ibon mo. Ayos na ayos na. Pero ngayon, uh, tingnan natin sa second lap kasi ang alam ko, so ngayon mga apat o lima na lang training bago kami mag-derby. Kaya kailangan magbibigay na tayo ng supplement sa mga ibon natin mga Abel. Kaya uh, abang-abang tayo, tingnan natin kung uh, hindi, ibibideo ko naman yung mga gagawin ko mga Abel para makita nyo yung binibigay kong supplement sa mga ibon natin. Pero ang hindi nawawalang supplement sa akin dyan is yung kay Igan Willie Ang na P P S P. Yan. Hanapin nyo lang o chat nyo si Igan Willie Ang. Yan. Yan yung uh, powder niya yung ginagamit ko sa patuka ko. So tanungin nyo na lang siya, order na lang kayo sa kanya para mas mapaliwanag sa inyo uh, yung details ng P P S P na ginagamit natin. Then, yung ibang ibon naman natin, eto naman, is ang gagawin natin, pagka maganda uwi, didiretso natin ang pare. So itong isang ibon na to, pwede natin to ilaban sa B B C mga Abel. Doon natin nilalaban para B B C, pare, at T G R C ang inaabangan natin. Tatlong club ang lalaroan natin, kaya tingnan natin kung ano mangyayari sa mga ibon natin. Alright.